Hi guys! This is KRIZ TV PH. Good morning, good afternoon, and good evening. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel para po matulungan niyo po akong ma-reach ang 2,000 subscribers. Today's video, pag-uusapan po natin yung scandal ni First Lady. First Lady Liza Tugak Marcos. <laughs> Tugak. Guys, alam niyo ba yung tugak is palaka sa Kapampangan. Yan. Pag-uusapan natin to. Kasi napanood ko yung mga video ng mga vloggers na nagsisiwalat ng scandals ni First Lady, no? Ngayon, bibigyan po natin ng mababaw na opinion ang scandal na to, no? Para sa akin kasi is, sinasabi ni Usec Claire Castro, ni Auntie Claire, is fake daw o altered documents daw yung inilabas, 'di ba? Tapos may posibilidad na kasuhan pa nila ang mga vloggers na nagpapakalat. Ang sa akin lang, dapat si First Lady dapat meron tong statement about dito sa issue na to, kung fake or totoo man, 'di ba? Kasi guys, kasiraan to sa bansa natin kasi about drugs to eh, 'di ba? Hindi siya ganun kababaw na scandals, 'di ba? About drugs na to, kaya dapat talaga magbigay ng statement. Hindi lang si Claire Castro ang laging nagbibigay ng statement dito. Dapat si Marcos, si BBM, tsaka si First Lady talaga ang magsalita. Kasi para masatisfied yung mga tao, masatisfied yung mga vloggers na nagpapahayag nito, yung mga media nagpapahayag nito, 'di ba? Dapat magbigay ng statement talaga ang First Lady. Tapos, oh, ang sabi naman, 'di ba? Ang sa akin is kung ang Senate hindi maggagawa ng investigasyon at ng hearing dito, ang Supreme Court ba hindi pwedeng mangialam sa scandal na to? Kasi just like yung sa Thailand, 'di ba? Yung Supreme Court nila, sinuspended nila yung Prime Minister nila kasi dun sa phone calls na ginawa na nagbibigay siya ng information sa ibang bansa about sa country niya, 'di ba? Yun lang oh, nabigyan ng na-suspend yung Prime Minister. Ngayon yung Supreme Court ba natin, hindi pwede sila mangialam sa ganitong sitwasyon? Dapat kumilos na rin, 'di ba? Tapos ang panawagan, ang letter pa ni Imee Marcos na ano, mag-explain. Dapat gano'n naman talaga, kailangan mag-explain talaga ang First Lady, ang si BBM sa ganitong sitwasyon, hindi lang puro si Claire Castro, 'di ba? Tapos kasi dapat talaga mag-ano eh, about drugs na kasi 'to. Dapat magpa drug test na rin si BBM tsaka si First Lady para ma-clear sila kung negative sila o di clear ang ano, ang issue na nangyari nga yung ganong incident pero hindi siya involved, 'di ba? Ganon dapat, hindi yung ano. Tapos sabi fake news daw. Eto, eh sabi naman dun sa isang ano, yung nagsiwalat nito, yung ano ang pangalan nun? Yung nasa Amerika, yung kalbo. Sabi niya hawak niya daw yung mga original na documents. 'Di ba? Kasi I mean to say, kung may mga ebidensyang gano'n na ano, dapat talaga si First Lady talaga magbigay ng statement about dito para wala na. Kasi guys, tignan mo ang pamilyang Tantoco, tahimik sila, no? Kasi kung si Claire is sinasabi niyang fake yung mga news sa LA, sa Hollywood, kung fake yun, dapat yung pamilya Tantoco dapat nagsasalita na to dapat eh, 'di ba? Para baka pa nila yung sinasabi ni Claire na fake. Kasi yung anak, yung asawa ni Paolo Tantoco nagtatrabaho kay First Lady, kay Marcos, o dapat baka pa nila kung totoong fake to, 'di ba? I-ano nila na sabihin, magbigay din sila ng statement about sa nangyayari. Kaso lang napakatahimik nila, no? Hindi natin alam bakit sila tahimik. Ganun ba kalakas ang mga Marcos para hindi nila hindi sila pwede magpa-interview sa media, 'di ba? Ang ano talaga, ang lahat na lang ng mga balita na against sa mga Marcos is sinasabi nila na fake. Yun lang yung pinaka-defense mechanism nila, yung pagbibigay ng fake news yan, fake news yan, ganyan. Wala nang ano, wala nang totoo. Sila lang nagbibigay ng totoong news, 'di ba?
Ang si Usec Claire, ano na lang yan siya eh, parang wala na siyang magagawa kundi sabihin na lang fake, fake news. Kasi yun lang alam nilang ano eh, yun lang alam nilang pangdepensa eh, fake news eh. 'Di ba? Kasi siyempre, sino ba naman magsasabi na ano, na totoo yun, eh about drugs scandal yun, 'di ba? Kaya yun yung pinakamahirap talaga eh, no? Tapos eto pa si Abante, Diyos ko. Yung panukala niya about against siya sa drugs is eto may scandal na ganito, tapos yung opinion niya tungkol dito, kakaiba din eh, no, si Abante. Tangina. <laughs> Obvious, obvious na ano, tuta eh, no? Si Abante, obvious na tuta eh. Wala ka na talaga maaasahan. Etong gobyerno natin is isang malaking joke. Si Claire Castro is a joker, no? Tapos yung gobyerno natin is a joke. Funny. Wala na tayong maaasahan, guys. Kasi yung mga ano natin, kahit na nga si Imee Marcos eh, na yung report niya about kay PRRD, yung Senate hearing na ginawa niya, hindi pa napapaskil sa website, no? Yung hinihintay nung attorney ni lawyer ni PRRD. Yun na lang hinihintay niya na ipaskil ni Imee Marcos yung report niya, wala. Kasi sabi ko sa inyo, nambubudol pa rin yung isang yan eh, di ba? Alam niyo guys, eto, nakikinig ako kay Boss Traveler ng ano niya, live niya. Nakikinig ako <laughs> para makakuha ako ng idea, opinion ba. Nakikinig ako. Iba-iba talaga si Claire Castro, no? Iba. Eh, siya din wala, sabi niya, no, mahirap daw kasi yung wala ka doon sa sitwasyon sa Amerika tapos magbibigay ka ng pahayag. Eh, siya din eh, wala din siya doon, di ba? Eh, bakit siya nagsasabing fake news? Wala naman siya doon, wala naman siya sa Amerika. Tapos aalis ngayon, aalis si ano, si Bongbong Marcos papunta Amerika, tapos hindi kasama si First Lady. Bakit kaya? Siguro may kaso talaga siya doon, no? May kaso talaga siya doon, tapos naiwas na siya, no? Dati atak niya pumunta ng Amerika eh, no? O ngayon may kaso siya. O, ay may kaso, may scandal siya. Kaya siguro ano siya, no? Hindi siya sasama. Ay nako. Etong kahihiyan talaga to, eh, kahihiyan. Kahihiyan talaga, malaking kahihiyan to sa Pilipinas. Kabawasan to sa turismo natin. Kabawasan to talaga. Kabawasan sa ano natin to eh.
Kawalan to ng ano, kabawasan to sa turismo natin kasi drugs to eh. Ibig sabihin, hindi safe sa Pilipinas kasi yung nangyaring scandal doon guys, tingnan mo, kung totoo man yon, kung totoo man yung nangyaring yon, ibig sabihin, kasi posibleng sa Amerika nila makukuha yung drugs. Dito pa nila galing yung anong yun. Kung ngayon, kung dito nila nakuha yung drugs na yun, kung bit-bit nila yung drugs na yun, guys, ibig sabihin hindi small time na dealer ang ano, source nila, 'di ba? Para sa akin ha, hindi small time na dealer 'yan. Ibig sabihin, big time na dealer yung inaano nila, ang kasosyo nila or kinukuhanan nila ng drugs, 'di ba? Big time na dealer 'yan or big time na pusher or something like that. Big time 'yan. Kumbaga, hindi 'yan pipitsuging ano, pusher, dealer, or ano, 'di ba? Big time. Kasi saan galing 'yan? Cocaine, saan galing 'yan? Yang Coca-Cola yan, saan galing 'yan, 'di ba? O ibig sabihin, big time dealer ang source nila. Ang source nila, big time dealer 'yan, no? Sino nag-ano sa akin? Ba, para sa akin talaga guys is wala na silang mano kundi fake news, fake news. Na-interrupt tuloy ako. Ang scandal na to is kasiraan talaga to sa Pilipinas. Tapos ang sasabi pa ni Claire Castro na yung mga journalist daw is kailangan mag-imbestiga. Eto na nga eh, 'di ba? Lantaran na nga eh, nasa Hollywood News na nga to eh. 'Di ba sa LA yung news na 'yan? Oh. Hindi naman siguro ipapaskil yan sa website ng LA News County Chuchuchu kung fake, 'di ba? Siyempre kasiraan ng website nila 'yun. Yung documents na nilabas nila about yung report na forensic report ni Paolo Tantoco, 'di ba? Kasiraan sa kanila 'yun kung fake 'yun. Hindi rin 'to nag-iisip si Claire Castro eh, no? Masasabi siya ng fake, fake. Ang ganda pa ng damit niya, bumagay sa kanya, pumayat siya tignan, yun lang. <laughs> Ay nako, anong maaasahan natin sa ating gobyerno kundi magsabi ng fake news?
Wala na, tahimik si BBM. Dati, nagbibigay siya ng statement about kay PRD, yung nahuli, no? Parang accomplishment nila yon. Tapos, nagbibigay siya ng statement doon kay Apollo, kay Pastor Quiboloy. Big up, accomplishment ni din nila yon. Proud na proud siya magsalita. Eh ngayon, sa scandal ng kanyang asawa, hindi siya nagbibigay ng statement. Ano na, BBM? Di ba? Porque scandal about drugs, ayaw magbigay <laughs> ng putang ina. Ibang klase ang presidente natin. Basta pag about drugs, allergic siya. <laughs> Allergic ang puta. Pag about drugs, paano? Ibabato sa kanya yun. Sir, boss, Mr. President, gusto ka daw po nilang nagsasabi po ang taong bayan. Ang tanong nila kung kailan ka daw po magpapadrug test. Putang <laughs> ay, kakalokohan ng presidente natin. Pag about sa drugs, hindi siya nag-ano eh, no? Tangina nakakahuli ng mga, nakakahuli ng, nakaka-confiscate ng mga droga, nakakahuli ng mga droga, mga drugs, lumulutang sa dagat, pero walang drug lord, walang suspect. Paano yan? <laughs> Kasi hindi siya makapagbigay ng statement about sa scandal ng asawa niya kasi about drugs eh. Eh, mayayari sila eh. Silang dalawa ng asawa niya, mayayari sila pag nagbinuka niya yung bibig niya eh. Kasi utal-utal na naman yun eh. Ang inang yan. Wala talaga tayong maasahan dyan. Kasi, eto no, mahirap talaga yung sitwasyon ni BBM. Kasi about drugs yung skandalo ng asawa niya eh. Mahirap talaga yung sitwasyon niya. Ang inang yan. Pa-drug test ka na lang kasi, Mr. President. Hair follicle test. I-take nyo na yan kayong dalawa ng asawa mo para manahimik na ang social media. Para hindi na kayo batikusin. 'Di ba? Ikaw, Senator Imee, dapat mag-ano ka na, i-announce mo na yan, i-request mo na sa kapatid mo na magpa-drug test silang mag-asawa para matigil na yung social media at bumango-bango ang pangalan mo. Yun lang yun. Kasi kung hindi yan gagawin, hindi mamamatay itong issue to about drugs sa presidente natin. Kung hindi nila gagawin yan, hindi mamamatay. Hanggat hindi nila ginagawa magpa-drug test. Kasi kasiraan talaga to sa Pilipinas, guys. Kasiraan talaga to. Malaking skandalo to. Alam nyo, ang ibang bansa, alam din nila tong mga to. Kahit na nga sa Gulf News, oh, college time nga, inano din to eh. Nilagay din nila sa Facebook nila. So alam kung anong nangyayari sa bansa natin. Alam ng mga taga-ibang bansa ang scandal.
'Di ba? Biruin mo yung mga ibang bansa nga, pag may mga skandalo-skandalo, nagre-resign yung mga politiko. Nagsisipagbabaan sila sa posisyon nila, 'di ba? Yung mga skandalo may babae, may ganyan, nagbibigay sila ng statement, 'di ba? About sa mga scandal na inaano nila. Yung iba naman nagre-resign dahil sa kahihiyan na lang, 'di ba? Etong ating presidente at ang first lady, kailan kaya sila magbababa? Yung magkukusang loob na lang na mag-resign, na ano, kasi scandal na to sa first lady, 'di ba? Kahihiyan to ng pangulo. Kasi yung asawa mo na i-involve sa ganitong scandal, ibig sabihin, tinotolerate mo na lang yung asawa mo gumamit ng ganyan, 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 'di ba? So dapat yan, bumaba na lang siya ng kusa, 'di ba? Kung ang Senate hindi gumawa ng investigasyon at hearing tungkol dito, ang Korte Suprema kaya hindi sila pwedeng gumawa ng request kay BBM na magpa-drug test at magpa-drug test yung First Lady? Hindi kaya? Hindi pwede kaya ganito? Hindi kaya nila pwedeng suspindihin ang presidente sa ganitong issue to? Kunyari, ayaw niya magpa-drug test, o suspendihin ka na lang namin. Hindi kaya pwede yan? Hindi kaya kaya ng Korte Suprema yan? Kasi kung ang Senate hearing hindi nila hindi magawang imbestigahan to, nag-open ng hearing about dito, anong mangyayari? Hanggang ganito na lang tayo, hanggang ganito na lang yung bansa natin. Pag-uusapan na lang natin sa social media ang ganito. Di ba? Parang wala nang mangyayari. Di ba? Kasi yung president ng Senate natin, Senado natin, kasama din siya doon sa event na yun. Kasama ni First Lady, tas hindi nagbibigay ng statement. Di ba? Ano mangyayari sa bansa natin? Wala, ganito na lang. Kumbaga, tatanggapin na lang natin na may skandalo ang First Lady about drugs. Tatanggapin na lang natin yan. Tatanggapin na lang natin yung statement ni Claire Castro na fake news. Ganun lang yun. Ganun na lang yun. Papabayaan na lang natin. Ba? Para ano pa ang may boses ang taong bayan pero hindi naman nasusunod? Para ano pa yung binoto natin, yung binoto nyo na 31 million, wala nang boses. Para saan pa? Akala ko ba ang taong bayan ang may malakas na power para sa mga politiko na niluklok ng taong bayan dyan. 'Di ba? Wala na, wala na. Kung hahayaan na lang natin 'to. Yung Supreme Court, wala na ring boses. Yung Supreme Court parang mahina na rin. 'Di ba? 'Di ba nga ang protocol, ang sistema, 'di ba? Ang Congress, tapos Senate, ang President, tapos ang Supreme Court. 'Di ba parang ganun ang level niyan? Pero para sa nangyayari ngayon, parang wala na. Parang dapat tanggapin na lang natin yung mga nangyayaring scandal. Dapat tanggapin na lang natin yung sinasabi ni Claire Castro na fake news, fake news, na wala tayong naririnig. Wala tayong naririnig na statement mula sa First Lady at sa presidente natin tungkol dito. Dapat hindi ganito, dapat hindi natin tatanggapin dapat yung ganitong bagay, di ba? Parang napaka na yung bansa natin is okay lang na magkaroon ng ganitong scandal about drugs, 'di ba? Kung sa panahon to ni PRRD, hindi to pwede, 'di ba? Hindi to pwede talaga, guys. Nakasuhan na tong mga to, na imbestigahan na tong mga to, 'di ba? Or bababa si PRRD sa pagiging pangulo kung ang kunyari si Miss Honeylet ang sitwasyon ni First Lady, malamang si PRRD bumaba na yan sa pagkapangulo. Kasi syempre, yung kahihiyan at dignity, ang dignidad niya ang nakataya dyan, di ba? Oh, ganun dapat. Kasi ano to eh, nakakawalang gana ba? Nakakawalang gana kasi yung sistema ng gobyerno natin is bulok. Bulok ang sistema ng gobyerno natin talaga. Ay, yan lang guys ang aking mababaw na opinion tungkol dito sa scandal na hinaharap ng ating First Lady, no? Isang mababaw na opinion, ito'y opinion ko lamang. Hindi na ako mag-share ng mga video, pictures ng mga anong nangyayari kasi nakita at napanood na rin naman natin, di ba? So this is KRIZ TV PH. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!